Pagod ka na ba sa toxic na politika at basher sa social media? Katatapos lang ng eleksyon. May bagong Santo Papa ang simbahan, pero ang importanteng mensahe galing kay Kristo mismo. Mahalin ninyo ang isa't isa, gaya ng pagmamahal ko sa inyo. John chapter 13 verse 31 to 35. Sinabi niya ito hindi sa gitna ng kagalakan, kundi habang nilalapitan siya ni Judas at siya'y pagtataksilan. Ganyan din ang iba sa atin ngayon. Pagod, nasaktan, at nagkawatak-watak dulot ng nakaraang eleksyon. Pero dumating ang bagong tinig, si Pope Leo XIV. Leader na may mata sa mundo, may puso sa Diyos, at handang mangalaga ng kawan ni Kristo. Misyonero, balanse ang paninindigan at pagkatao. Unang mensahe niya, kapayapaan, pagmamahalan, pagkakaisa sa Panginoon. Pinili niyang sundan ang yapak ni Pope Leo XIII at Pope Francis para sa mga mahihirap, para sa katarungang panglipunan, para maramdaman ng lahat na sinasamahan tayo ng Diyos sa ating paglalakbay. Tanong, makikibahagi ka ba sa kapayapaan o mananatili sa bangayan? Piliin ang pag-ibig. Piliin magmahal. Doon makikilala kung tunay tayong alagad ni Kristo. Pakishare at follow ang Conversations with Fr Jerome SVD. Congrats sa mga inihalal ng taong bayan. Tandaan, tibayan mo ang iyong loob, pinagdarasal kita.